Ayun na. Wala na. Hindi. Magandang araw sa inyo mga idol. Shoutout sa inyo lahat. Shoutout sa 47,000 subscriber natin. So bale mga idol, sa episode na to, update ko kayo kay Kuan, kay Bagsik muna. Siya nga pala mga idol, kung bago lang sa channel to, huwag niyo kalimutan mag-like, comment, and subscribe. At papindot na rin ang notification bell para updated ko sa susunod pa nating mga i-upload na video. Siya nga pala mga idol, sa mga hindi pa nakapalo sa aking Facebook page, so monetize na po tayo mga idol. So papalo na lang. So nasa kuan na din tayo, nasa 4.8 followers na tayo sa Facebook. So sa YouTube, nasa 47 na din tayo. So share na lang sa inyo mga idol. So bale mga idol, sa episode na to, magpapakain tayo kay Bagsik. So alam ko na miss nyo si Bagsik ngayon. Tsaka update sa kay Sinag mga idol, o Sinag. Hindi na nakabalik talaga si Sinag simula nung nawala dito. So si Bagsik, bumabalik talaga siya dito. Kaya update ko kayo ngayon. Ito nga pala yung papakain natin mga idol. Ayan, nakikirinig nyo. Palakang bukid. So, yun. Oh, mga idol. Umalis si Bagsik. Pero babalik yun mamaya. Antayin nyo na lang mga idol. So stay tuned lang. Babalik naman yun. Antayin lang tayo. Di na. Ayun, yun, ayun. Ayun oh, ayun. Ayun oh.
Idol, hindi bumaba. Titingnan natin sa doon sa kon mga idol, sa tawag nito, tambayan niya. Lagi kasing doon siya sa tambayan niya, kaya doon natin tingnan. Mga idol, wala dito. Ito yung tambayan niya dito eh. Kung nalala nyo sa mga latest upload natin. Kaya nga pala mga idol, ito na. Nagpa-tracer na pala ako mga idol. Di ko lang na-video kanina kasi walang taga kuan, hawak ng cellphone. Bali ito yung inani. Kami lang din yung naggapas muna. Bali dalawang kaming tao. Kumuha ko ng isa. Ayan, makita nyo may bawas na dyan. Tapos dun sa may gitna. Pero malapad pa yan mga idol. Ito, nakakuha na ako dito. Nakakuha na ako dito ng 20 kaban. So, linagay ko na dun sa may bilada namin kasi ibibilad na bukas, Sabado, sa Linggo, i-display natin para maibenta. Babayaran kasi akong mga biik. Kaya inuna kong maipatracer yung nauna kong ginapas. So bali nagapas din ako. So wala dito si Bagsik. Antayin na lang natin mga idol, mamaya babalik din yun.
Tomorrow.
Oh, mga idol, hindi bumaba si kon mga idol, hindi bumaba si Bagsik. Bale kahapon yun nga umalis. Tapos kaninang umaga hindi bumalik. Pero nakita ko kanina mga alas 9 tapos alas 3 ng hapon, nagra-round lang siya dito sa taas. Pero hindi siya bumaba, hindi siya pumunta dun sa amin. Pero nakikita ko dito, nagra-round siya. So ito nga pala mga idol yung kuang ko na pinapaagapas. Ito. Ayan. Kita nyo, berde pa mga idol kasi <laughs> sinurot na siya ng damo. Kasi hindi napatay yung damo dito kasi bantod na to tawagin, yung salud na salud talaga. Kung may ulan lang, saka magkakatubig. Itong kuan lang naman to, tatlong pilapil. Ayan, tatlong pilapil. Tapos yung doon, ito yung inani namin.
Ito, kami nag-ani nito. Yan na yung na-tracer natin. Naka 20 na kami. Bali, naka 20 kaban na ako dito mga idol. Kuan lang to, isa, dalawa, tatlo, apat, lima, limang pilapil. Tapos may dalawa doon sa unahan. May nagagapas din kasi to doon. Ayun. Kulang ako sa tagagapas. Tatlong tao nagagapas doon. Ako ngayon, nagbibilad lang ako ng palay na unang na-tracer. Ah, di pa ito na itlog? Mga idol, may nakita pala kaming kuan dito. Itlog nung nag-ani ako. Nung nag-ani ako dito, may nakita kaming itlog. Dito pa yon. Hindi ko lang kinuha. Ah, yan pa lang.
Balikan?
Hindi na binalikan? Hindi na binalikan mga idol. Ito, nalaglag na nga yung isang itlog oh. Ayan oh. Wala na to. Wala na. Hindi na binalikan. Sayang. Bali sa kwanto. Tikling ata to. Yun. Siguro mga 3 araw pa bago matapos yan mga idol. Lapad-lapad pa yan. Kaunti pa lang yung napatracer ko. Inuna ko lang to dito. Pinatracer ko kaagad. Bali ito lang yung pinauna kong patracer mga idol kasi may gagamitan ako sa pera. May bibilihin akong biik. Baka kasi maunahan pa ako sa biik kaya pinauna ko na talaga. Ayan o. Madamo. Ito lang naman yung madamo ko. Bali 3 pilapil. Yung doon, magagandang kuha na yun. Magaganda na yung palay doon. Madamo lang siyang tingnan mga idol, pero andyan naman yung palay. Kita nyo, oh. Madamo siya pero andyan na yung palay. Natabunan lang talaga siya ng damo. Oh, si Karo Jero. Kaming dalawa nag-ani dyan. Partner kami dalawa. Tapos pinatracer kaagad namin. Oh, doon ako sa palayan ko nagkukuan. Ito na yung binigay ko kay Karo Jero. Ito. Sa 10, o naka-11 yung sa amin. Binigyan ko siya ng isang kaban at isang balde. Ayan.
Pero kuan lang. Hati dapat kami, hati. Pero sa kanya na yan. Ito yung tambayan ni Bagsik. Pero wala siya ngayon. Baka bukas mga idol, babalik na yon. So ito mga idol, dito kami nagbibilad ng palay oh. So yan, diretso na yan sa gilingan ng palay. Bale hindi ko naubos lahat yung 20. Parang 10 lang yung naiga. Umulan kasi kaninang umaga, kahit manipis na. Ayan pa yung natira oh. Apat na sako. Mga 10 lang talaga yung naiga. Ayan mga idol, hanggang dito lang muna video ko. So update ko lang kayo mga idol pag bumalik si Bagsik. Di kasi bumaba. Pero nakikita ko siya dito. Dito lang naman siya nagra-round. Pero babalik yun. Minsan kasi 2 days, 3 days bago bumalik. Update ko lang kayo pag bumalik. Ayun mga idol, thank you.